Yan, huli mga katamsak. Yun, oh. Lumalaban, usuos nga. Uy. Dalawa mga katamsak, oh. Thank you Lord. Binigyan niya tayo ng suos, dalawa, oh. Jackpot. Thank you Lord. Uh, yan, good morning mga katamsak. Uh, ngayong araw, uh, nandito na naman tayo sa laot at uh, dito na naman tayo mag-intro. Uh, mamimingwit tayo ngayon mga katamsak. Dito lang tayo sa banda sa tabi. Malapit lang tayo sa tabi. Uh, subukan natin dito, baka mayroong mga usos dito. Uh, kasi doon sa may baklad, ano, uh, mahina yung hulihin dito doon kasi puro mga talang-talang doon yung huli natin. Uh, dito muna tayo sa tabi kasi high tide naman. Uh, subukan natin makahuli dito ng ano, baka makahuli tayo ng mga usos. Ayun ang tabi mga tamsak, kung ang lapit lang, oh. Ayun, oh. Yan. Yan, dito lang tayo sa tabi mga tamsak. Ayun na yung pinamiminta natin na ano, na breakwater. Ayan, malapit lang tayo dito mga tamsak. Ayan mga tamsak, abangan nyo na lang at saka magandang umaga po sa lahat ng mga O F W dyan nasa iba't ibang bansa. Yung lahat naman nanonood ng aking video at saka nag-subscribe sa akin, magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, dito na naman tayo gagawa ng adventure sa tabi-tabi lang. Hindi lang taman sa, sa laot, dito lang banda sa tabi. Yan mga tamsak, abangan nyo lang kung anong mahuhuli natin. Sana makahuli tayo dito ng mga husuos. Yan mga tamsak, abangan nyo lang kung ano yung mahuhuli natin dito. Sana makahuli tayo ng husuos na bigyan tayo ng Panginoon ng biyaya ngayong araw. Ayan, tara na mga tamsak, mamimit na tayo. Tamsak, magpain muna tayo. Sana mayroong biyaya dito. Mayroong mga husuos na mahuhuli. Pain. Ah, tamsak, subukan nyo kung mamingwit. At panalangin nyo lang na makahuli tayo ng mga husuos dito. Ayan, hagis tayo mga katamsak. Okay. Ayan mga katamsak, sana makahuli tayo. Yan, huli mga katamsak. Unang huli. Ano kaya to? Uy. Unang huli mga katamsak. May usuos nga dalaga dito. Ayan o. Usuos. Yan. Thank you Lord. Oh. Suos, unang huli. Salamat.
Sana makarami tayo dito mga katamsak. Kain na naman. Namimiss ko na kasi ma mingwit ng ano, manghuli ng usuos. Yan, hagis. Okay. Sana makahuli tayo ng medyo malaki-laki. Yan, huli na naman mga katamsak. Ano na naman kaya to? Uy, usuos oh. Salamat. Kadali na naman tayo ng usuos. Okay. Thank you Lord. Ah. Yan, hagis na naman tayo. Okay. Thank you Lord. Yan, huli mga katamsak. Ano naman kaya to? Usuos na naman kaya to. Yun, oh. Lumalaban, usuos nga. Uy. Dalawa mga katamsak, oh. Thank you Lord. Binigyan niya tayo ng suos, dalawa, oh. Jackpot. Ah, thank you Lord. Oh. Dalawang piraso. Usuos. Salamat. Thank you Lord. Nakadalawa tayo. Dito lang pala sa tabi yung mga usuos mga katamsak. Kasi ang tagal natin hinahanap kung saan sila naka ano. Dito lang pala sa tabi. Kasi mga ganitong buwan, season na kasi ng mga usuos to. Kaya nagtaka ko na walang mga usuos. Kaya dito lang pala sila sa tabi mga katamsak. Yan. Mahagis na naman tayo. Okay. Thank you Lord. Nakadalawa tayo. Sana makarami man lang tayo dito. Yan. Huli na naman mga katamsak. Ano kaya to? Uy, maliit. Ah. Tisoy oh. Nakadalawa tayong tisoy.
Ay, thank you Lord. Si Tisoy yung nadali. Parang wala nang usuos ah. Nag-ano na kasi. Parang bumaba na yung tubig. Nag-low tide na kaya parang nagtago na yung isda sa laot. Nagpunta na ng laot. Takot yung mga ano, usuos na mano sa mababaw na tubig. Kaya pumunta siguro sa ng la, ano, malalim. Tisoy-tisoy na yung nahuhuli natin. Ayan. Hagis ulit. Kapag tisoy-tisoy na, wala na. Uwi na tayo. At saka tanghali na rin. Tanghali na kasi tayo nag-umpisa. Dapat kanina umaga pa. Ayan, huli mga tamsak. Ang laki. Ano kaya to? Uy. Ang laki to. Uy. Uy, duhaw-duhaw. Oh. Nakahuli tayo dito ng duhaw-duhaw. Oh. Thank you Lord. Kadali rin tayo. Thank you Lord. Oh. Ang laki oh. Sa tabi rin, may dito rin oh. Nakajackpot tayo. Thank you Lord. Ah. Kadali rin tayo dito. Salamat. Buti nadagdagan pa yung huli natin. Sa, yan, hagis. Bukan ulit natin. Wow. Okay. Yan mga tamsak, uwi na tayo. Ah, may nana. Saka tanghali na kasi tayo kanina kaya saglit lang tayo maminwit. Ayan mga tamsak, ito na yung mga huli ko. Salamat naman at saka binigyan tayo ng Panginoon ng pang-ulam ngayon. Kahuli rin tayo ng usuos. Kaso tanghali na tayo. Kaso kaya konti lang yung huli natin. At saka pa-low tide na. Dapat mga high tide pa kasi yung mga usuos nakapatabi. At saka dito lang naman tayo sa tabi mga tamsak. Ayan na yung huli natin mga tamsak oh. Salamat sa Panginoon sa biyaya niyang binigay ngayong araw. Ayan oh. Yan. Yan yung huli natin oh. Usuos. Ay malalaki din oh. Malalaki din sana. Kaso konti lang yung huli natin. Oh. Tanghali na kasi tayo nag-umpisa maminwit. Yan, pero salamat naman sa Panginoon na binigyan niya tayo ng biyaya ngayong araw para pang-ulam. Yan mga tamsak.
Yan mga tamsak, sa wakas ah, nakahuli din tayo ng mga usos. Tagal din natin na hinahanap kung saan sila natin mahuhuli. Dito lang pala banda sa tabi. Kaso binabulabog ng mga nag-aariya ng lambat dito sa tabi lang. Kaya hindi natin masyadong makuha yung mga usos kasi nagsilayas kapag binubulbog nila yung tubig. Ayan mga tamsak, uh, abangan nyo naman yung susunod nating adventure dito na mamingwit sa dagat. Uh, gamit yung bangka na to. Ayan, yung bangka na to. Ayan. Ah, uh, ayan mga tamsak, hanggang dito na lang. Bye bye.